Lahat ng tao may katapat na halaga. Nagkakatalo na lang kung mahal o mura ang presyo mo. Wala akong tinatapakan tao. Mayayaman lang din naman ang kinakalaban ko ah.
Ibenta mo ako, kuya, ha? Oo! Kasi masyado ka ng pabigat sa akin! Salbahe ka! Kaya bumalik ka dito!
Isang kapatid na naghahanap ng kanyang puwang sa mundo.
Siya yung ampon mo na gustong pumuslit ng Cebu Terminal mula sa akin, di ba?
First you get the money, then you get the power, then you get the woman. Magkano ka?
Ho?
Magkano? 100,000? 200?
Dapat ho ba ako ma-impress sa tanong niyo?
Mia, walang hindi nabibili.
Ay, sir, ako na lang ho siguro mag-drive para may thrill.
Mia!
Hanggang dito na lang ho ako, sir.
Mia, anong kalokohan to?
Di ho lahat ng babae bibili.
Meron ka pang pwedeng itaya. Yung Mia, siya ang ipusta mo.
Sa pagdating ng pag-ibig, muli silang maghaharap, magiging magkalaban. Paulo Avelino in his most challenging role, Bridges of Love, this March on Primetime Bida.